Jumbo.
Ang
Yung malinis.
anim lang.
Pagkatapos yung mga yun na nandun sa labas, walo, siyam,
Pwede na yun, siyam.
walo.
Oh.
Walong ano, papatong sa lata.
Pwede na yun. So, good morning mga ka-junkers, no? Ang oras na ay 7:36 na ng umaga. Ang araw po ngayon ay Wednesday, November 29, no? Hindi ko sure kung Wednesday. <laughs> So, andito ako sa junk shop at inaantay ko lang si Mrs. dahil ihahatid ko sa PGH dahil magpapacheck up siya bago ako lumabas. At siyempre, sasamahan ko ng mga 9 a.m. yung anak ko doon sa trabaho niya, nagpapaservice sa akin. So, dito sa video to mga ka-junkers, no, share ko sa inyo yung price update ng PET malinis dahil pati na rin marumi. Dahil nag-abiso sa akin nung November 25, so ngayon ko lang isi-share sa inyo. So abangan niyo yan mamaya bago matapos ang video to mga ka-junkers, no? So kita tayo ulit mamaya, update ko kayo mga ka-junkers. So ito yung mga hinakot namin nakaraan. Hindi namin muna binababa kasi mayroon daw dumating na inspector na sentro dito sa amin. Sige, medyo nagpalinis nga ako kagahapon. Pinuntahan ko sila dito kagahapon. Yun, pinuntahan ko sila kagahapon dito. Sabi ko maglinis nga. Then nabalitaan ko nga may sentro na pumunta rito. So ito naman yung bayo ko ngayon mga ka-junkers ay nagpipili at siya nag-toka ngayon dito. Yan, sinegregate niya na yung mga hinakot namin mga ka-junkers. No? Marami pa sa loob eh. So ito yung mga, ito hindi pa pili, no? So hindi pa pili yan. Sama-sama niya lang muna para mabilis na pilian.
Inano ko lang muna yung mga lamang sako.
Ito, ang PET ang ilalabas mo niyan.
Oo.
Sa loob to.
Labas ko na nga eh.
Okay. So yun, meron pa siyang hindi nabalatan. So mga walong jumbo lang maano daw niya. Ito pa yung marumi pa, ito pa. So yun, binabalatan pa ni Mayumi yun. So ayan mga ka-junkers, no? So abangan nyo yung pagdi-deliver namin yan. Mga walong jumbo lang. Pwede na yun, sasabay namin yung lata. So yun, update ko ulit kayo mamaya sa ating video for today. Bet, ma'am. Thank you po. So ayun mga ka-junkers, si ma'am, no? Dito ako sa Green Hills. So ayun ang unang biyahe natin ngayong araw, tanghali na. Ang oras na ay 11:04 na mga ka-junkers, no? So susunod muna tayo sa anak ko mga ka-junkers. So tara, let's go.
So may nakuha tayo ulit booking mga ka-junkers to. Hindi ko muna sinundo yung anak ko, alanganin eh. 11:16 na. Pero hindi pa sila lumalabas. So mga 11:13, kunin ko na lang muna to mga ka-junkers. No? Meron tayong delivery. Yan mga ka-junkers, no? Delivery. So hatid natin to sa San Lazaro. Malapit lang to, mga 8 kilometers lang to. Balikan ko lang yung anak ko, bahala na malit. Sayang yung biyahe. So tara, let's go. Ito lang ma'am.
Leia?
Opo. Doon na lang to ma'am.
Doon na lang kuya. Thank you.
Okay po.
Oo, may tatawagan ko na lang.
Okay po. Di naman nagmamadali ma'am to, no? Di naman nagmamadali.
Ha? Hindi naman.
Okay po. Sige po ma'am. So hatid na natin to mga ka-junkers na sa San Lazaro. So medyo 5 minutes na tayo dito mga ka-junkers sa DOH ng San Lazaro. Wala pa yung contact natin para sa pick up ng ating delivery.
Kuya, yan yung kay Doc May?
Ah, ito na ba? May po ma'am.
Oo, ang dami pala nitong kay Doc. <laughs> Ay, magkano to kuya?
131 lang po.
130. Wait lang kuya ha. Okay lang ba GCash?
Okay po. Okay lang po. Sige.
Kasi wala akong cash.
Okay po.
Wait lang kuya, wait lang ha. Sige Ate Le, andito na ako na kumuha.
So yun, iba nag-receive pero sa doktor pala yun, no, mga ka-junkers. No? So tutuloy na tayo mga ka-junkers at susundo pa tayo. GCash na lang ni ma'am, okay lang naman. Tara, let's go. So dito tayo mga ka-junkers sa ipick upan natin ang cream. Second floor ng malapit sa Green Hills Watson. So tara, let's go. So, ma'am, doon na lang ma'am yung okay po.
Doon na yung payment. I-doorbell mo lang siya ng i-doorbell ha kasi medyo matanda na yan.
Ay, okay po.
Oo.
Sige po.
Oo. Tawagin mo na lang.
Haba. So yun. Kuha na natin, delivery. Yan. Okay tayo. So, mga ka-junkers, let's go. Joyride delivery po, ma'am. Apa. Dito na tayo mga dyan sa Caloocan, sa may Grace Park. Malapit lang to, nakatipid tayo ng 3 km dahil alam ko yung shortcutan doon banda sa may Quezon Ave, doon sa may Dituason. Hindi na ako nag-Araneta. So nakatipid tayo dito mga 2 km o mga may dalawa. So ayun, antayin na natin si ma'am.
Sige.
Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. Siya si madam. So, yun. Hatid na natin kay madam. Binigyan tayong tip na 18 pesos. No? Maraming salamat kay madam. So, complete na natin yan. So, tuloy-tuloy na natin itong biyahe natin, mga ka-junkers, no? Dahil mamaya mag-price update tayo ng PET, mga ka-junkers, para ma-update ko kayo. <laughs> Tara, let's go. Nauuna ako. No, may ginawa tayong booking na cake. Susubukan natin kumuha ng cake, no? Cake tong delivery natin. Sa mamahaling cake to, mga dyan, sa Estrels. Estrels to, mga dyan, Estrels o Estrels. Sabi ko ay pagdating natin doon. Tara, let's go. So, ito, ma'am. Opo. At muli mga ka-junglers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 7:35 na ng gabi. Mga ka-junglers, magandang gabi sa inyo. Sa mga ipanig ng mundo, araw po ngayon ay Huwebes, November 30 na po mga ka-junglers, no? So yung napanood yung video niyan mga ka-junglers ay yung mga nakaraang araw yan na pagbiyahe ko ng Joyride, no? Kagahapon po yan mga ka-junglers, no? So dito sa video to, nabanggit nga sa video niya na magpa-price update nga tayo ng presyo ng PET malinis at marumi kala Boss B dahil may pagtataas to at may pagbabago mga ka-junglers, no? So kung handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga dyan, effective to nung November 25 pa mga dyan, no? So ibig sabihin hanggang ngayon, ito pa rin po yung tumatakbong presyo po nila. So huwag na natin pagkatagalin yan. So magsisimula tayo sa presyo ng mga malinis na PET white, no? So punta na tayo sa PET white na malinis. Ang PET white na malinis, walang singsing, walang label at walang takip ay 29 pesos yan at 29 pesos per kilo at meron yan less na 1%. Ang PET white naman na malinis na may singsing ay 29 pesos din pero may less yan na 2%. Ang PET white na meron takip ay 29 pesos din, pero meron siyang less na 5% mga kadyans, no? So punta na tayo mga kadyans sa PET green na malinis. Ang presyo ng PET green na malinis sa ating rektahan kala Boss B ay 13 pesos na mga kadyans per kilo. At ang PET bluish na malinis mga kadyans kala Boss B ay 15 pesos na mga kadyans per kilo. At ang siyempre ang class B, yung pinagrejikan ng class, ang PET white na malinis, pinagrejikan yan, tawag yan class B. Ang presyo ng PET white class B kala Boss B ay 18 pesos per kilo mga kadyans. At yung dark blue lumina na malinis ay 8 pesos mga kadyans, no? So yan pong mga kadyans, ang nabanggit ko ay mga PET white na malinis at green bluish at class B mga kadyans, no? So punta na tayo mga kadyans sa PET punta na tayo sa PET marumi mga kadyans, no? So simulan natin sa PET white na marumi. Ang presyo ng PET white na marumi ay 18 pesos per kilo. Ang PET green na marumi ay 8 pesos per kilo. At ang PET bluish na marumi ay 8 pesos per kilo. At ang dark blue lumina na marumi ay 5 pesos lang mga kadyans per kilo. So yung mga nabanggit yung presyong yan, gawin nyo lang yan guys, ipagkumpara nyo lang yan sa mga inyong mga binabagsakan mga kadyans, no? Dahil iba-iba po kami ng pinagdadalhan. So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click nyo ang subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kadyans na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers.